Ayan, may naghuhukay dito sa amin, nagba-backhoe yan. Kinukuha niyang mga yan bago nila gawin itong aming creek para may daluyan po ng tubig para hindi po kami mabaha. Yan, ito po yung ilalagay nila ganyan. Diyan, ibabakod po nila yan dyan. Yan o. So, sa mga Pinagsama po, taga-Pinagsama, huwag po tayong magtapon ng mga basura dito sa creek para maiwasan po natin ang baha. Yan po, oh. So far, so good ngayon ay medyo malinis na dahil tinangay na ng agos kahapon yung tubig, yung mga basura. So, ito po ang problema dito sa amin, sa Pinagsama. May mga taong walang malasakit. Nagtatapon po sila ng mga kung ano-ano dito sa creek. Eh, meron naman pong nangongolekta ng mga basura. So, shout out kay kuya na nagba-backhoe at saka yung ano dyan, <laughs> yung nagda-drive sa elf. Thank you sa pagbabakho nyo, paglilinis nyo dito sa amin, sa creek. Yan. Yan, mapuno po talaga sa amin. Oo. See you look, oh. Ang dami pong bunga tong cotton, itong bulak. Yan. Kapasanglay po yan sa Ilocano. Thanks for watching. Bye-bye. God bless us all.